Kapag mahirap i-drain ang inyong washing machine mga ka-repairman, mabagal mag-drain at napakarumi po sa loob, gusto nyo linisin, ganito lang po gawin ninyo. Alisin po ito, yung L C, yung tinatawag na pulsator. Ayan. Kung mahirapan po kayong tanggalin mga ka-repairman, kuha kayo ng dalawang alambre. Sungkitin lang dito, gawin siyang hook. Ayan, alambre dito, alambre doon, tapos iangat nyo sabay. Ayan, kung minsan mahirap, mahirap tanggalin yan. Ito po yung dahilan niya mga ka-repairman, no? So yung, gina-, yung pinuntahan natin mga ka-repairman ay nahihirapan mag-drain. Ito po yung dahilan, no? Ayan, ayan po yung dahilan. Maraming alimulmol. So ang sabi ni customer, uh, mabagal siya mag-drain. Ayan, no? Mabagal mag-drain mga ka-repairman. Ganyan lang po gawin ninyo. Ayan, buksan po yan, no? Kapag naman walang dumi rito, buksan nyo po sa likod. Ayan, yung may problema sa likod na. Kapag uh, wala pong dumi sa loob. Ayan mga ka-repairman, no? Imagine. Ayan, no? Ganyan, ganyan po kadumi ang washing machine ninyo sa loob. Ayan, no? Ayan. Pagkatapos malinisan mga ka-repairman, ibabalik na po natin, no? Ibabalik po natin kung paano natin kinalas. Ayan, walang kahirap-hirap. So ito po yung dahilan kung bakit mabagal mag-drain ang washing machine. Ayan, lininis natin mga ka-repairman, pati yung L C niya, malinis na rin. Ayun. Ayan, malinis na rin, no? Ayun, linis mga ka-repairman, no? Ayan. So ayun po, wala pong kahirap-hirap magkalas nito. Tulad na sinabi ko, kapag nabuksan na po yung tornilyo at mahirap pong kalasin, kuha po kayo ng dalawang alambre. Ilahin lang po dito magkabila. Dito or dito, tapos dito po, no? Or dito, tapos ilahin nyo po. Sigurado mga ka-repairman, maaalis yan. Ayan, alright. Thank you po.